Hi, good morning everyone. Nandito po tayo sa tomato Farm from para Santo Domingo, Ilocos Sur. Ngayon kasama ko si Sir Roland, ano? Um, siya yung isa nating uh, distributor dito sa uh, Ilocos Sur. So, nagmasyal po kami dito sa ating bukirin. Makikita natin, ang dami po. Ayan, hawak-hawak na ni, <laughs> ni Sir Roland yung bunga, oh.
The Amazing Result.
<laughs> Tapos, eto po siya, no? Makikita natin na parang hinog pa siya, pero berdeng-berde siya. Then, oh, makikita nyo po yung, ano, yung mga bunga. Ito po na pitasan na, no? So, kung nakita nyo yung mga sako, yan, laman na po yan ng kamatis. Ayan siya. <laughs> Ito, berdeng-berde pa yan. So, i-tra-transport natin sa Manila. Ayan. Oh, going to other nation. So, eto siya, no? Makikita natin. Hanggang doon, kamatis po yan. Hanggang doon din <laughs> sa may mais. Ayan. So, lahat po ito, mga kamatis. So, sir, anong masasabi mo sa King Humus Plus? Sa base sa iyong nakikita ngayon. <laughs>
Sa, sa nakikita ko, walang paltos. Talagang effective na effective talaga ito. Ito, nakitang-kita ko na yung resulta. Ito na yung talagang bunga ng paggamit ng King Humus. Tara na, gamit tayo mga kabayan.
At saka, ano, less uh, abono po yung gamit natin dahil sa tulong ng King Humus Plus. Ayan po, nat, uh, yung King Humus Plus kasi isang organic soil conditioner. So, pag sinasabi natin na organic, andun na po lahat, sir, sir uh, di ba? Yung pag, ano, organic, wala nang tatalo yan eh.
Wala na eh.
Wala na. So, laking tulong po, no? Makikita rin po natin yung soil natin, yung lupa. As in, ano po siya, malambot, hindi gaya dati. Kasi, wala na, um, kumbaga yung acid niya, yung acid niya, tinalo na ng King Humus Plus. Unti-unti na niyang ibinabalik, sir. So, ano pang hinahantay natin? Go ahead. Um, gamit na tayo ng King Humus Plus.
Moisture pa rin yung lupa oh.
Dahil, ano, ayan.
Moisture pa rin.
Ayan, sir, um, dalawang, ano na, dalawang linggo na na hindi na diligan yan. Pero, malambot pa rin yung ano niya, 'di ba? Hindi gaya dati na ang gaspang-gaspang.
Nana, nanunuyo na. Pero sa paggamit sa tulong ng King Humus, eto, nakita natin. Ah, moisture na moisture yung lupa.
So, hurry up, use now, and we can ship also international, not only here in Philippines but international. So, ayan na si Sir Bolos. Isang uh, <laughs> isang uh, namamangha, namamangha sa resulta ng ating King Humus Plus.
King Humus King.
Kasi grabe talaga, nakakalula yung yung um, bunga niya. So, sir, <laughs> namangha na eh, natulala na.
Natulala. Tara na mga kabayan.
<laughs>
Dito na lang sa King Humus. Hindi ka magsisisi. Hayaan mo yung presyo. Ang importante, ang resulta ng iyong mga pananim.
Yung resulta.
Gamit na.
Have a nice day and thanks for watching.